What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Diretso. Oh, may ano ah. May hams. Diretso lang, boy. Oh, alalay sa hams.
Diretso lang, boy.
Alalay sa preno.
Tinawag niyang boy.
Oh, diba? Diretso ulit.
Yung jowa niya.
Ha? Basta huwag mo makakalimutan lagi yun. Pag may hams, alalay ka sa preno.
Tama.
Bagala mo, bagal na drive. Bagala mo yung drive.
Dami namang hams dyan.
Preno.
Paano masabi?
Mataas yung B.
Tas pa talaga.
Di ba ang taas? Ayaw mo kasi makinig.
Bola lang yan.
Medyo mahina na yung brake.
Dalawa mo.
Hindi totoo yan.
Mahina pa, B.
At is dahan-dahang natututo sa ate.
Mahina na yung preno niyan, kaya kailangan dalawa. Alalay sa dalawa, pabagal lang.
<laughs>
Ay, ang lamig. Lamig naman. Ben? Ay, nakalimutan kong bigyan ng kumot yung mga tropa ko. Pre, gusto niyong kumot? Ano?
Ginawang kumot niyo.
Grabe, sobrang lamig kasi.
Naka-straight body pa.
Gago. Gaming chair.
Gaming chair.
Itong isa, gitara.
Shy type.
Yung chessboard.
Ba?
Ano, wala akong kumot.
Alam nyo, parang gusto ko na lang ding maging bigas. Bukod sa mahal na, kinakain pa.
Ba?
Sana all.
Talaga.
Tuturuan kita kung paano matulog na maimbing.
Ba?
Una, tumabi ka sa akin.
Makakatulog kaya? Aesthetic na sana kaso may tumalon. Wow, sarap naman yan. Dinahan-dahan talaga eh. Ayun. <laughs> Okay lang yan. Shy type daw si ate. O baka nasusuka. <laughs> Kaya mister mong madiskarte sa mahirap na sitwasyon.
Ay, kahit anong gawin mo ate.
I don't care if you don't like me. The voices in my head do. And we party pretty hard.
Burst fade pa rin to ya?
Oo. Ano yan? Bikat. Burst fade.
Oo, oh, na yung ganyang gupit ngayon.
Burst fade yan, kaso nga lang bikat.
Ay, yung pag ano.
Oo. Maganda yan kasi sa...
Hindi na siguro maulit ano.
Ang talong.
Yan ang kinupit sa akin. Okay trip. Not until in loving memory. Grabe naman. May sama pa yun. Sa napadpad. Hindi ba? <laughs> Gusto ng tropa mo makaranas ng live chef. Kaya dinala mo sila sa lugawan. Bitawan. Mahirap ba yan? Talo si Jollibee. Eh, tama ba?
Talo!
<laughs>
Sana all sinusubuan, no?
Kakain lang naman ako. Bakit kailangan ng ganito?
Hindi na damo. Quick, quick na cravings ngayon. <laughs> Yung nursing course mo tapos wala ka na pambayad tuition. <laughs> Mga paraan eh. <laughs> Baka hindi niya talaga alam kung sino may-ari.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam!
Ba? Giniling ah. Ang galing, ang galing. Kakaibang giniling yan ah. <laughs>
Wow. Wow. Wow.
Baka mas mura yun.
Maria, ano bang ulam?
Ano bang ulam?
Totoo yan.
Palakas ata.
Ang galing!
Laka. Paiyak na si ate. Baliktad. Para saan ba yan?
Para dyan pala. Kinasal kuya mo tapos wala kang magawa kasi pinag-dress ka. <laughs> Nakatank build yan. Bagay naman. <laughs> Nahabol. Paano lilipad yan? Ah. Pulang-pula. Talaga. Ganda ng music, ano? <laughs> Mukhang mas okay yung kanina. <laughs>
Bossing, sabi nga ng matatanda, papunta ka pa lang, pahalik na ako.
Ah. Pahalik na ako. <laughs> Nagkwela si nanay.
Good morning! Mabuhay! Welcome! And we are the research paper.
Research paper.
Ma! Ma! Asa si Mama? Ma, anong ulam?
Laban o ulam?
Puro ulam.
Hotdog.
Aba.
Palagi na lang tayo nag-aaway.
Bata pa lang, negosyante na.
Mabuti pa'y maghiwalay na lang tayo.
Aba, edi sige. Ang tagal ko nang hinihintay to.
Oh no! O sige, sa akin yung paupahan na bahay.
Sa akin yung nasa bukid.
Huh? Sa akin yung tricycle.
Sa akin yung driver kasi matagal na sa akin yun.
Yun lang.
Kalaman.
Agay!